Indi na lang ley para walai animo utloy. May dugay kay maka Juan na tin earphone. Inanak jo ning sa Juan spiritu Totoo ba to kadawat to kadawat Spiritop san to? Berdicha ka. Ang Si pangalan ni mo, brother, Kurang, kurang Kada dapakan niya.

<laughs> Sige, mag-istorya ta sa pulong sa Ginoo, no? Ah, sa may mohang karon, Katoliko. Saan? kwan, Unsa man ng Leon sa pambito ka ng TMG GMC ba? GMC? What? Nanay, kaluwasan ka? Murag dating daan Dating daan? Murag yeah. dating daan? Ay, ah. Brad Wala Jesus Miracle Crusade oh, Ah, Jesus Miracle Crusade Crusade Oh, karon sa imo sige nagtuo man ka Ginoo oh oh so, simba ko kwaon sa Ginoo sure na ba ka nga luwas ka Oh, kanang kuwaon ko sa Ginoo wag kita kasi kita ka uling ka kita kasi luwas na bagyo adi juga ka nga luwas ka pero ni balo ka nga si Jesucristo so nagpakamatay sa cross tungod sa atong mga sala oh. so nagpakamatay siya para nga maluwas ka. Okay na. Oh. So, naman siya nagpakamatay na anaday ang kaluwasan. Hindi naman siya mabalik uto to magpalansang pa. Di ba? Ang yang mo dito sa cross para sa katauhan. Kay aron maluwas ang tanan nga mga tao nga mutuo niya. Mutuo ba ka? Kang ginoong si Kristo? nga siya nagpakamatay sa cross tungod sa imong mga sala oh oh boss niya ang atong mga sala no karon kay human naman siya nagpakamatay naluwas sa dayta kung mutuo ka pero kung di pug ka mutuo awa pug kay labot sa kaluwasan mutuo ka mutuo ko siya nga nagpakamatay sa cross tungod sa imong mga sala sala, man. Makasasala tang tanan. Muna nga, ang tanan natong sala iyang gibayran dito sa cross. Kibali siya nagbayad ba? O, oh, di ba? Ang sa Roma, size 23, uh, Roma, size 23, naging ano, kay ang bayad sa pagpakasala, mao ang kamatayon. Apad ang gasa sa Diyos, mao ang kinabuhing walay katapusan. Nga anaa kang Kristo, Isos nga atong ginoo. So, ang bayad sa sala, kamatayon. So, kung sa sala man ta, gibayran din ni Jesus Cristo dito sa cross, ang iyang kamatayon mo ito, ay gibayad sa mga sala nato, ito. Di ba? Mm. Gibayran niya ang atong mga sala. Kay ang Roma size 6.23, kay ang bayad sa pagkasala, pagpagkasala, mao ang kamatayon. Katong kamatayon ni Jesus Kristo, mo tuig gibayad sa atong mga sala. Gibayaran niya ang atong mga sala. Kaya sa Hebreohanon Noy bi 22 nga nag-ingon siya diri ah. Ha. Noy bi 22. Akong basahon. Madunggan pa ba ko nimo? Sumala sa balaod, hapit ang tanang butang kahinluan pinaagi sa dugo o mapasaylo lamang ang sala kung kini paagasan o dugo. O diba? Katong dugo nga niawas sa lawas ni Kristo. ni nihinlo sa tanan natong mga sala. Kung mutoo ka. Oh, toon yun ka, diba? Oo. Oh. So, ang tao mamatay. Huwag tao nga di mamatay. O, di ba? Karon, naingon ang pinadayag 20 nga ang tanang tao nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi itambog dito sa linaw nga kalayo so kung ini ka mata dai nato tan ang libro sa kinabuhi kung naa ba dito ang imong ngalan wala kung wala itambog jud ka sa linaw nga kalayo unsa may pamaagi aron nga malista ang atong ngalan tuuhan nato si Hesus nga siya nagpakamatay sa cross bayad sa tanan natong mga sala katong iyang dugo ngani awas sa lawas mo ni hinlo sa tanan natong mga sala kay magkasala man ta wala may tao nga dili walay sala ni kalibutan nga ingon man ang Roma 3:10 nga walay matarong wala bisan usah no sa tibuok kalibutan ang tanang mga tao magkasala ha Roma 3:10 ingon siya Kay ang kasulatan nag-ingon, wala gayoy tao nga matarong. Mahimo lang tang matarong kung si Kristo na anato. Sumala sa 3.21 Apan karon gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimong matarong sa mga tao o kinidili pinaagi sa balaod sa buhat. Kung gipamatudan kini sa balaod o sa mga propeta, Gihimong matayong sa Dios ang mga tao, pinaagi sa ilang pagtuo kang sa Kristo. Kay managsama man ang tanang mga tao, nakasala ang tanan, og nahilayo sa himaya sa Dios Ang tanang tao, makasasala. Pagpakasala ni Adan o ni Iba, makasasala na ang tanan niyang mga anak kita na, mga kaliwatan ni Adan o ni Iba. Nahilayo ang relasyon ni Adan ug sa amahan. Tungod sa pagpakasala ni Adan nga ayaw pagkaon ni anak ni kaon siya mao to diha nagsugod ang tao pagpakasala mao na nga imperno hono na ta pero pinaagi ni Hesus Kristo na ingon pa siya sa buwat 13 16, nagingon siya ha Aba. Kay gihigog mapag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod ni ini gihatag niya ang iyang bugtong anak kinsa man na si Jesus di ba oh aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundi dili makabaton hinoon sa kinabuhing dayon tuhan ba na, ni nimo brad tuhan nga si Jesus Kristo nagpakamatay sa cross tungod sa imong mga sala Oo no? Intro. Kay wa man ta kabalo na pataog ma. Naka sure ba nga na pataog ma? Di ta kabalo, di ba? Ang Ginoo lamang na sa tong kinabuhi. O na nga buhi pa ta, ta kung asa ta paingon kung mamatay ta. Di ba? O naingon siya dire sa 1112, naingon siya. Ha? Apan kadtong midawat ug misalig kaniya gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Patrohon ako. Kapan ka tong midawat? Dawaton ba mo si Kristo? Dawaton. Imong personal ug bugtong maluluwas. Ingon siya, apan ka tong midawat ug misalig kaniya gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. So kung mudawat dai ka, himuon dai kaniyang anak. So kung nahimo na kaniyang anak, luwas, di ba? O, oh, ningon siya sa 14. Oh, ningon pagin siya sa 1-3, oh, sa 1-14 size, ningon siya. Ha? Ah? Si Jesus, mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran, o ang kinabuhi, walay makaatos amahan, kundili muagi kanako. Kristo, pinaagi ay kang Hesus Kristo nga makaadto ta sa tangit. Si Kristo ang imong manluluwas, di ba? Oh, karon. Niingon din siya sa 1 Juan 5. ha? Ah. Ha? Ingon siya. O. Oh. Ang pagpamatuod mao kini. Ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug anaa kini sa iyang anak. Oh, di ba? Naghatag di ay ang amahan o kinabuhing walay katapusan. Anaa ay sa iyang anak na si Kristo. Ayan siya. Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Dawaton ba siya manong? Oh, lingon siya. Apan, ang wala mudawat sa anak sa Diyos, wala makabaton sa maong kinabuhi. So, dawaton manin mo si Isokristo, 100% naing na ang imong kaluwasan. Kaya naimo naman siya nahibalo na ka asa ka paingon. Kung mamatay ka, may na ka asa paingon. Sa langit. Diba? Oh. karon, siya sa episo, ang episo 1.13, eh, ingon siya. O. Ha? mao usab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa, sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan mituo kamo kang Kristo busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad timaan nga kamo iya na kung iya na luwas dili iya na go di ba to, hmm. so, luwas kay iya naman Amen. Asa man paingon ang anak sa Ginoo kung mamatay sa la sa langit. Sa langit, di ba? Oh. Mao na man Siguro nga si Kristo imong maangkon. Kay e kung di ni maangkon si Jesus so Kristo wala jud kay kaluwasan. Imperno jud ka paingon. Pero kung maangkon ni mo si Jesus so Kristo, tagaan kanyag kinabuhing walay katapusan. Bisan mamatay ta, banhaon man ta niya. Langit ta. Diba? Mau mm, oh, nak So, sure juga ngada waton misu Cristo. Na Amen. Oh, duko sa duko, duko kay magampo tak piung magampo tak Sabat sa ako ha. Ginoong salamat. Salamat. Sa imong pulong. Nga ikaw di ai, nagpakamatay sa cross. Tungod sa ako sala. Salamat Ginoo. Sukad karon, imo ako. ug dawaton ko ikaw Ginoong Hesus Kristo nga akong personal ug bugtong manluluwas itugyan ko kanimo ang tanan ang akong pagkinabuhi sa ngalan ni Hesus amen, amen. pagampo sa ako ha o Dios nga labing gamanan Lord salamat ning takna tigayunan karon Ginoo nay usa ka tawo Ginoo nga hanglan kaluwasan Ginoo ihatag kaniya kaluwasan tabangi siya Ginoo ikaw Ginoo ni balo kasing-kasing ituo siya kanimo nga uh, ikaw nagpakamatay Ginoo sa Kristo sa krus tungod siyang mga sala ug gidawat kaniya ang personal ug buktong lawas. Lord tabangi siya ihatag kaniya ang dugang kusog kabaskog siyang lawas Ginoo bisan pa man sa iyang uh, katuigan Ginoo siyang iyang maong edad ikaw Ginoo magagamit pa kaniya ikaw magahatag pa Ginoo og lugway pang kinabuhi Ginoo bantay siya kanunay Itugyan ako kanyang ganang tanan. Buhaton sangalan ni Jesus. Amen. kat mana kewasan selangitah dilit si